Hello mga ka-Kingpins, for today's video, samahan niyo ulit kami sa aming ganap. As usual, maaga nga kaming nagising at may mga pasok ang mga bata.
As
Alas singko nga ng umaga ay gising na kami para nga maiwasan na malate ang mga bata.
ta
Kapag ganito pa namang umaga ay napakabilis lang nga din ng oras.
kata
Kapag ganito ngang maaga pa, hindi pa sila kumakain ng pangumagahan.
kas nag
Nagbabaon lang nga sila ng biscuit at ng drink.
at pags
Pagka-uwi nga nila ng nine A M saka sila kumakain ng pangumagahan. Ayaw ko nga silang pilitin ng kumain ng maaga pa at nagsusuka nga lalo na yung panganay ko.
an at ko
Kahit nga basa pa dyan ang buhok ng panganay ko, pinupusod ko na nga. Pag nasa school na nga siya, hindi nga siya marunong magpusod ng kanyang buhok.
kapag
Pumupunta nga sa mukha niya ang kanyang buhok.
buhok
Minsan nga inaasar ko nga siya na magpakalbo na lang. Try lang nga, malay natin, pumayag.
lang
Siyempre nga, paraan din ng nanay para makatipid sa shampoo.
siyag
At sunod ko na nga sinuklayan ang aking bunso. Kasi nga kapag sila lang yung nagsuklay sa sarili nila, eh parang ang hindi rin nagsuklay.
so
Kapag ganito talaga ang mga edad, kailangan pa talaga nating asikasuhin.
klay nin
Nako, panay hikab pa talaga ako dyan at alas dos na nga ng umaga ako nakatulog. Ito na nga si Lucas, pumunta na sa tindahan ni Lola niya para kumuha ng baon.
on
Magkaiba nga sila ni kuya niya. Si kuya nga niya ay hindi kumukuha ng baon sa tindahan ni Lola niya at pera nga ang binabaon para nga sa eskwelahan na lang bumili ng kanyang isda.
nga pagnak
Pagkaalis nga ng dalawang bata, nagtimpla nga ako ng kape para mawala nga ang aking habang nagkakape nga ako dyan, nag-iisip ako ng aking lulutuin na pang-umagahan na ulam.
antok
Ito nga si mama, napakasipag din, napakaaga ngang maghugas ng plato.
lam to
Naghugas na nga daw siya para daw mamaya hindi daw siya matambakan ng mga hugas. Tatlong hotdog nga ang naisip kong lutuin, tag-iisa kami ng mga anak ko at si mister nga ayaw naman kumain ng hotdog.
sin
May nakita pa nga ako sa rep na bangus na sinigang na natira na ulam nung isang araw.
dog
Ininit ko lang nga para nga kainin. At nag-crave din nga ako sa lumpia.
ko ya ya cart so
Tamang-tama, nagluto ng lumpia na pork para sa aming. Kumuha nga ako ng tatlong piraso. Hindi nga ako kumakain ng lumpiang gulay at bawal nga sa akin ang repolyo kasi nga nakakapagpalaki ng goiter.
na ter
Bago ko lang nga nalaman na nakakapagpalaki pala ng bukol sa leeg yung repolyo. Nung mga nakaraang buwan, kain ako ng kain ng lumpiang gulay na may repolyo.
yo kain
Kaya pala ngayon, ako ba't ang bilis lumaki ng bukol sa leeg ko.
nagtataka
At ito na mga yung hinahanda kong lutuin ay fish.
stick
Sobrang isda nga ito na nabili namin nung isang araw.
raw
Piprituhin ko nga to magkabila at isi-set aside. Kapag nagpiprito nga ako ng bangos, tinatakpan ko at pumuputok-putok nga to dahil nga sa mataba nga yung bangos.
ko
Iniwan ko nga muna ang piniprito kong bangus.
bangos
At magagayat nga muna ako ng sibuyas at bawang.
at bang
Binalikan ko nga ang bangus na piniprito.
ko
Binaliktad ko na nga ang bangus at nang parehas na nga ang naluto magkabila ay inahaon ko na nga.
nga
Gumawa na nga ako ng sauce para sa isda.
stick
Pinaghalo ko lang ang toyo, oyster sauce, limon at ang betchin.
shin
Siyempre, sa pagpiga ng limon, gagamitan natin ng strainer para hindi sumama ang mga buto. Sa mismong kawali nga na pinagprituhan ng isda, dito ko na rin iginisa ang sibuyas at ang bawang.
to da ang
Inilagay ko na nga ang sauce na pinaghalo-halo ko kanina.
Na.
Nilagyan ko rin ng tubig na may tinunaw na cornstarch para medyo malapot-lapot nga ang ating sauce.
Ra.
At inilagay ko na nga rin ang isda para nga ma-absorb ng isda ang lasa ng sauce.
At. Da.
Luto na nga ang ating ulam.
Ka.
Kain po tayo. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at syempre sa inyo na rin mga ka-Kingpins. Bukas naman ulit.